Ang kandila nga magsiga, init gid na siya. Ang kandila nga magsiga, init na. Pero wala pa nagipasiga, di na siya init. Halo, kung magsiga na ang kandila, init na siya. Pag init ana, mutulo dili. Mutulo dili. Unsay mensahe ni Lord? Init na mo dayeg sa Ginoo, init na mo simba, mutulo atong luha sa kalipay, sa kainit sa presensya sa Ginoo. Oh, hallelujah! Oh, praise God! Muna gihatag nilo sa akong mensahe ang kandila. Ang nagmainiton sa pagdayeg, pagsimba, pagampo, pagpangalagad sa Ginoo. Dili yun, mapugkan ang luha, mutulo jud na. Hallelujah! Oh! Dili nimo kapugkan ang luha, mutulo jud na. Dili nimo pugkan ang ang ang, ang tulo sa asa na? Kandila. Eh nga na kung ikaw magkalayo, hangtod maupos, maupos, upos, apan napuslan ka, kay nakahayag ka. Tungod kay nagsiga ka. Hallelujah! Muna gihatag nila sa mensahe ganina dito. Samtang nag-praise and worship ta, ug perting tuyo- tulo sa akong luha sa kalipay sa mensahe. Kinsay nagkandila ganina nga nag-init-init, nga nakaluha, moingon amen si Ginoo. Hallelujah! Bakbak.